Finally, napuntahan nga din yung isa sa mga famous at sikat na night market dito sa Taiwan. Ximending Night Market. Sobrang daming tao talaga. At ito na nga, matitikman na natin na isa sa mga famous na milk tea ng Taiwan, Xing Fu Tang. Hindi ako sure kung ganun talaga yung pronunciation ng Booba milk tea na ganon. Pero once matry mo talaga yung boba milk tea, yung brown sugar talaga, yun, yun yung traditional milk tea nila dito. Sobrang sarap. As in. Medyo pricey siya pero sobrang the best talaga. Iba yung lasa kaysa naman sa mga nabibili naming milk tea sa ibang store. Pero itong Xing Fu Tang, as in the best. At yun na nga, nakipila din kami para makabili na din. Sobrang daming nakapila at nag-aabang. At yung pinili namin dyan is brown sugar, boba milk tea. Yun yung pinaka the best kasi pure milk talaga yung nilalagay nila. May brown sugar, may something na toppings na as in, iba yung lasa.
八百九十七号，eight nine seven。八号，eight nine eight。八十六号，eighty six。
At after nga namin dito, nag-ikot-ikot pa kami sa market at nakita namin itong famous Taiwan uh, dish nila. Ito yung Xiaolong Bao. I'm not sure kung talagang Xiaolong Bao yung pronunciation, basta, basta yun yung pinaka the best din nila. Pero hindi namin natikman kasi nga sobrang daming nakapila din sa loob. At ayun nga, madami din silang mga iba't ibang activities na pwede mong mapanood sa night market. Sobrang mai-enjoy ka.
Un copain, il faisait ça avec des chaises. Il faisait ça tout le temps. Une soirée, machin, il prenait une chaise et il la mettait dans son Ça me fait chier. Ouais, c'était c'était impressionnant, mais quand il a mis genre euh, cinq six fois, le genre, euh, frérot, arrête, la tête avec tes chaises.
Isa ito sa pinakamalawak na night market na napuntahan ko dito sa Taiwan. At nadaanan na nga namin yung Taiwan Best Souvenir na pwede kang mamili ng mga pampasalubong pag-uwi mo ng Pinas. At ang kasunod naman na pinuntahan namin dito ay ito yung pinaka night market talaga, yung mga food area na pwede kang mamili ng pagkain na sobrang sulit at swak sa presyo. Sobrang sarap pa guys. At At dito ko nga lang din natikman yung barbecue chicken na yung binibili namin sa night market na malapit sa dorm namin ay cheap lang talaga, as in fried chicken lang siya. Pero dito as in naka-barbecue grilled siya.
Gusto ko ng shawarma. Hindi ko nga alam.
Sobrang sarap ng lasa. Worth it ang price.
Walang baho naman ng naamoy ko.
And then meron nga din silang mga iba't ibang pagkain dito na pwede mong tikman. At naghanap nga ako ng shawarma dyan kung meron, pero wala akong nakita. Kasi yung shawarma talaga minsanan lang dito sa Taiwan at mga Pinoy lang talaga yung gumagawa dito.
Kung mga food lover kayo, sobrang mai-enjoy niyo dito sa night market. Sobrang dami ng foods na pwede niyong tikman, as in mabubusog kayo sa sarap. At bumili din kami ng corn, cheese corn din worth one hundred N T. Sobrang sulit din ng price. Masarap siya guys. Hanggang kinabukasan ko na siya naubos. At yung last, ito yung tteokbokki. Ito yung the best din ng Taiwan. Pero hindi ko siya natikman. Ayun lang, bye!